Ma'am, eto may bago na naman na nilalabas na issue, yung directly implicating her dito sa mga sinasabing EJK sa Tokhang diyan sa Davao City, according to yung self-proclaimed former Davao Death Squad hitman, si retired police general ba, no?
Yan. Si Lascañas.
Retired policeman Lascañas. Si VP Sara daw, umano mismo ang nasa likod ng term na tokhang. At pinayagan daw niya ito nung panahon niya as mayor of Davao. How do you see this narrative affecting her right now? Kumbaga, kasi si Lascañas po, nagbigay yan ng mga, nagpa-interview po yan sa ICC, di ba? Parang dagdag po yan. So parang mukhang confirmed eh, no?
Oh.
Parang it somewhat confirms na tinitignan ng ICC ang papel ni VP Sara, kung meron man po dyan po sa Davao Death Squad, kung tawagin.
Alam mo, tatlong personalidad kasi ang sinasama diyan eh. Yung dalawang Duterte, si dating presidente at saka si VP at saka si Senator Bato.
Oh.
Dahil PNP chief siya noon, no? Wala akong nakikitang ebidensya sa Davao noong siya ang mayor. Except yung nalinis niya ang Paquibato at saka may isa pang barangay ng mga members ng kaliwa. Doon sa drug, mukhang stable na ang Davao City nung tumakbo si Presidente Duterte para sa presidente. In fact, ang isang bagay na ginawa ni VP Sara is to focus on services, infrastructure, at saka yung pagbayad ng utang ng Davao. So, ako, hanggat nakita ko kung ano yung ebidensya na meron si Lascañas, ang sense ko parang idinadawit lang siya. Kasi by default, pag sinabi mong brand Duterte, may part doon na peace and order. May part rin kay VP Sara na makwan sila. Ang unang definition ng brand ng Duterte is peace and order eh. Laban sa droga, laban sa komunista. So, siguro isinasama yon kasi siyempre pag hindi mo naman isama, edi sasabihin, oh, eh, libre na yan. Ang sense ko rin, sinasama siya dahil sa 2028.